Yan po mga kamason, pauwi na po tayo. Ayan, bali, natapos na po natin itong abang ng shower. Bali, yung layo po pala nito mga kamason, nasa 15 cm or 6 inches. Tsaka to. Bali, magkaparehas lang po yan. Ang suka niya, tapos magka-level. Ayan. Bali, naka-level din po yan. Ayan po mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayun, bali, tutuloy po natin yung iniwan natin kahapon, yung siling. Bali, okay na po tayo. Hindi na po tayo pinapainom ng gamot. Bali, yan na lang. At compress na lang po sa bababad po tayo sa batya. Kaya mga kamason, samahan niyo po muna kami magtrabaho dun. Tutuloy natin yung siling. Let's go! Ayan po mga kamason, halos konti na lang po yung pinapalitan dito. Ayan, medyo payos pa tayo. Yung CR na lang, ayan. Tapos ito. Tapos yung amba. Lagyan natin ang amba yan. Tapos ito, itong kantuan na to, ayan, poste. Ayan, babaan po muna natin si paring Marlon. Ayan o. I-start na si paring Marlon. Halos konti na lang po mga kamason. Yun na lang po yung sinasaraduhan natin yan. Kahapon na gano'n. Nagsara si ano, si paring Marlon. Yun o. Nasa labas yung dalawa. Yun o. Shout out kay Boss Macho. Halos flat pa lang po yan. Malinis na rin din yan. Ayan, si Bapang Yo. At saka si Pinsan JJ. Oh, shout out, shout out. Shout out. Shout out, Bap. Kulang. <laughs> Ah! Kaya paayos ko. Ayan po, mga kamason, nasaraduhan na po natin sa baba. Bali, malapit na tayo matapos. Malapit na tayo matapos dito. Bali, sa baba na lang po yung lalagay natin. Ayan si paring Marlon. Binabarya na po itong mga ano, hardiflex.
Tara.
Ah, merienda po muna daw. Maaga yung merienda natin dito. Ayan, si Bapang Yo. Mama yung ano niya, pakiramdam. Hoy, merienda ano?
Baba na daw, baba. Merienda, merienda. Ano? Vincent Sage. Okay na ka? Masama pa yung pakiramdam ni Pinsan JJ. Bali, papalitadaan mo na yan. Yung ano, yung maliit. Tapos ito, pinabibili ko na rin tong amba. Siguro yung kaya na nini, Toy. Tayo? Bumaba na pala. Ayun to, tapos na rin po to. Pwede na rin installation ng ano to, ceiling. Ayun, pwede na rin tayo makapag ano dito, makapag framing. Ayun, halos konti na lang, yung CR na lang, tsaka yung ano, yung post dito. Ayun, pais pa tayo. Tsaka yung leg ko, leg.
Send mo sa akin. Ayan, oh, video lang.
Merienda, merienda. Ayan, bali, isasaraduhan na po natin to. Itong maliit, tapos itong malaki. Ayan, hindi pinuputulan ni paring Marlon to. Ayan. Tapos si Pinsan JJ, ayan, nagpapalitada na po doon sa taas. Yan po yung ginagawa natin, malaki. Pati yung bahay ng ano, dating bahay nila. Ayan. Binago rin natin ng ano, mga siling. Ayan po mga kamusin, yung paggawa natin. Tapos itong cove light. Ayan, bali, yun po yung abang ng ano, cove light natin sa gilid. Okay na, par? Ayan po mga kamusin, bali tapos na po tayo. Tapos na po tayo nagsiling dito. Bali, <clears throat> pasensya na po kayo. Payos po tayo ngayon. Sama yung leg natin.
Ano, nakumpleto na rin po yung ano nito, yung Hardiflex. Ay. Ayan, si Bapang yun. Kasama yung ano niya. Pagaralan, yung tiyan niya. Ayan po mga kamason, bali sasaraduhan na po natin to. Siguro mag-aano tayo dito, magdadagdag tayo ng ano, ng isang switch. Kasi ni Bapang yan, magkakailaw siya dito. Para pag may naglalaba, may ilaw. Tsaka yun, bali, yung isang switch doon mga kamason, hanin na natin. Sisitsirin natin mamaya. Pag natanggal na tong mga ano, palapala. Buksan po muna natin yan, yung Johnson box na yun. Papasok tayo ng isang wire. Tapos maghahanap tayo doon. Ano pa yung boses natin? Sira pa. Let's go!
Ta.
Stress konti. Oh. Idra mo niya mo.
You're the answer to my question. Your eyes. Ayan po, mga kamason, bali inuuna po na natin yung ano, yung mga buo. Ayan o. Bali kina-cut na po ni pareng Marlon. Ito muna yung lalagyan natin. Tsaka yan. Huli na natin tong maliliit. Itong sa row. Ayan o. Yung sa loob, tapos na po tayo dun. Tapos sina Pinsan JJ, mamalitada. Ayan, payos po tayo ngayon. So, umayos yung boses natin. Ayan po, mga kamason, nakauwi na po tayo. Ayan, bali, natapos na po natin itong ano, itong abang ng shower. Ayan. Bali, yung layo po pala nito, mga kamason, nasa 15 cm or 6 inches. Tsaka to. Bali, magkaparehas lang po yan ang sukat niya. Tapos magka-level. Ayan. Bali, naka-level din po yan. 15 cm or 6 inches ang sukat nito. Magmula sa gitna. Itong mga abang natin. Tapos ito. Hindi po natin diniretso, in-elbow po natin ito. Dito, dito, ano. Naka-elbow po to. Bali, gumamit tayo ng tatlong elbow, isang T. Ayan. Papunta po dito, tsaka dito. Nag-T po tayo doon. Tapos nag-elbow po tayo doon. Elbow na naman doon, papunta doon. Ayan. Bali, sa Sunday, yan. Bali, papalitadahan natin.
Tapos ayan, di pa po natin natakpan. Bali, papatayin din natin yan. Lilipat natin doon sa toilet. Bali, ito na lang po pala. Dito na lang po tayo kukuha papunta doon. Bababa lang natin. Ano, bali, tatanggalin din natin tong T na to. Bali, babagsak natin doon sa baba para magkakaano tayo. Para sa bidet natin. Ayan, bali, tinaas din natin to. Tinaas natin to. Ginawa natin ano, 55 or 60. Ayan. Bali, ano po wala to? 55 itong taas niya. Ayan, nakataas na rin po. Ayan, oh. Ayan. Kahit gabi na po, ginawa natin. Ayan. Para sa Monday, yung ano na lang, yung mini. Bali, babagbagan na lang natin yan. Madali na lang po yan mga kamason. Pag napalitadaan na yan, doon natin babagbagan. Ayan. Ayan, payos pa tayo. Ano pa yung boses natin? Hindi pa okay. Ayan, medyo magulo pa yung ano natin, ha? Lababo. Tapos to, pag hindi tayo ganong busy, lalagay natin itong mga siding. Tapos to, papalitadaan natin. Ito. Yan, papalitadaan din po natin to. Siguro patulong na lang ako kay Utol. Ay, bali uwi ng ano yan, Sabado. Ayan po mga kamason, bali dito ko na po tatapusin itong vlog for today natin. Kita-kita po tayo sa next upload mga kamason. Ayun, maraming pong salamat.